Hello, hello, good morning, good afternoon sa lahat ng O F W, especially dito sa bansang Europa, Dabordan sa inyong lahat. So, sa video na ito, i-share ko sa inyo kung paano at yung mga experience ko, journey ko papunta dito sa bansang Croatia. So, bago po pala, ay hindi, uh, hindi po to yung one first ko na country na nag-abroad. So way back twenty ten po, nag-Saudi po ako dati. Ha, isang kitchen helper po sa Kudo Company, Can Company po yung napuntahan ko. Ha, doon yung, yun yung first time ko na nag-abroad, twenty-one years old pa ako noon. Tapos sa kama, uh, sa kasamaang palad, yung visa ko doon is uh, hindi siya angkop sa trabaho ko. So dapat yung trabaho ko is uh, sa kusina, yung pang hospitality. So yung visa na kinuha ng agency sa akin, kasi ready visa sa dati sa construction. So construction yung binigay sa akin, kaya uh, natakot din ako, kaya umuwi na rin ako pagkatapos ng kontrata ko after two years. Naalala ko yung dati nung nag-Saudi ako, uh, hindi na sana ako matutuloy kasi wala ngang pera. Tapos ayun, nangutang pala ako dati sa P G H, na utangan yan siya sa lending. So yun, kaya ako nakatuloy sa Saudi nang dahil sa kahirapan. Pinursige ko siyang uh, pumunta kahit wala kaming pera. Nangutang na lang ako sa P G H lending dati. Uh, kahit mahal yung tubo, tiniis ko siya. Tapos ayun, nabayaran ko naman kahit papano. Tapos umuwi ako ng Pilipinas. Uh, nagtrabaho muna ako sa, nagtrabaho din pala ako sa Save More or sa S M Grocery. Uh, kuan lang yun, madali lang ako doon. Pagkatapos, at uh, nagtrabaho din ako sa Mang Inasal. Matagal din ako sa Mang Inasal for mga one year mahigit. Tapos parang nagsawa na naman ako sa Mang Inasal. Nagtrabaho na naman, natanggap ako sa Gerry's Grill doon sa Iligan City. Kami yung pioneering. So nag-training kami sa Manila dati sa Mura, Morato. Tapos doon kami ma-assign kasi pioneering nga kami. So na-regular ako doon sa Gerry's Grill. But sad to say, nag-resign na naman ako kasi parang uh, humina na kasi yung kuan doon restaurant. Tapos parang naapektuhan din ako, yung na-stress. Tapos sabi ko, natanggap din ako sa uh, kuan, ano ba yun? Uh, Robinson Place Iligan. So pioneering din ako dyan sa sales clerk associate shoes department po ako na-assign. Tapos yun, Nag-decide na naman ako na mag-abroad kasi parang wala akong naiipon. Kasi nga gawa ng yung bahay namin, wala kaming bahay doon, nagre-rent lang kami. Tapos kain mo pa yun, parang wala rin yung pamasahe, mag-snacks pa. So parang wala akong natutulong din sa magulang ko. Kaya nag-decide akong mag-apply ulit. Tapos natanggap ako noon sa K F C or Americana Company noong twenty seventeen. So doon ako nagtagal hanggang five, five years and nine months. So nung ando na ako sa kuan sa Qatar, sa Am-, uh, Americana Company or K F C po ako na-assign. Sa kwento ko lang sa inyo yung experience ko nung bago ako doon is nakaranas po ako ng depression. Depress, uh, depression. So mahi-, totoo po pala yung depress, depression, no. So naranasan ko yun, buti lang, buti na, buti lang nalagpasan ko siya. Tapos noon kasi nung sa training namin, grabe yung training doon namin sa kuan, sa K F C. Lahat ng stasyon aalamin mo, tapos sa uh, iba-iba yung schedule. Tapos dumat-, dumating sa point na naglag-, nagkalagnat ako. Tapos yung amo namin is hindi naniniwala na may lagnat ako. Tapos parang pin-, pinipilit akong papasok talaga. So pumasok na lang ako. Tapos no, naiyak ako sa store kasi yung parang nag-breakdown ako. Charot. <laughs> Breakdown yun. Oo, totoo yun. Um, naiyak ako sa sama ng loob. Tapos yung parang may, may paka, paka, masama pa yung pakiramdam ko. Naiyak ako. Tapos pumunta ako ng C R kasi nga mahirap nga magtrabaho yung parang yung nahihilo ka, di ba? Pag may lagnat ka, yung parang hmm, ang sama talaga ng pakiramdam mo. Tapos doon pa ako na-assign sa sandwich station na yun yung pinaka-busy, yung parang mabilisan talaga yung galaw mo doon kasi ang raming order, mga twister, mga, basta maraming mga order, mga burgers. Tapos yun, pinili talaga akong pumasok. So pumasok na lang ako. Tapos yun, pinainom ako ng manager ko ng gamot kasi may Nepal din pala doon dati na sumabay sa akin na nag-, nagkalagnat din. Yung parang sa kuan yun siya, nag-change na yung climate, yung parang ganun. Tapos na parang nilagnat ako, nilagnat nga, tapos pipilitin pa. So dati nung wala pang mga COVID-COVID, yung mga manager is hindi sila naniniwala na may lagnat ka, papasukin ka talaga. Tapos yun, pumasok ako. Tapos nang parang kuan yung nagpalit yung amo namin kasi yearly yung magpapalit yung amo doon. Yung luma kong amo, na-transfer na siya sa, sa ibang branch. Tapos yung pumalit is parang ang sama ng ugali. Yung parang hindi niya ako bet, tapos hindi ko rin siya bet. <laughs> Char! Kaya yun, sabi ko, ilipat na lang niya ako. Tapos noon, nilipat niya ako. So, nala- nalipat pala ako sa province na sa Al Khor. Dati is sa, sa town center ako na-assign. Tapos, ayun, uh, nalipat ako doon sa sa Al Khor branch, which is napakalayo po siya sa city. Mga two hours po yung biyahe. Tapos ayun, doon ako nakaranas ng depression dati kasi yung parang iba-iba yung schedule mo, yung parang kinakawawa ka na. Ganyan talaga pagbago, parang kakawa, kawawain ka. Tapos yun, buti nga nalampasan ko siya. Tapos nun, yung parang uh, yung mga ibang lahi doon is yung parang pagbago ka, iba yung kuan nila talaga, yung parang kakawain, kawawain ka. So syempre, ba- bago ka pa, susundin mo, di ba? Tapos yun, nung nagka, nagtagal na ako sa store, lumalaban na ako kasi yung parang sabi ko sa sarili ko na parang sobra na to. So lumalaban na ako sa kanila kasi pag pinayaan mo sila, isa kuanin ka nila, yung parang kawawain ka. Kaya yun, uh, sumasagot na ako kahit manager. Basta so sumasagot ako pag sakto, yung parang mga ganun. Hindi ako uh, nakipagkuan, girgiran pag hindi naman ako sakto. So yung kuan pala, yung sa K F C is tatlo yung stasyon na yan, yung sa back of the house, yung ikaw yung magluluto ng mga manok. Tapos yung sti- uh, station ko talaga is sa uh, mother station ko is sandwich station, which is ikaw yung tagagawa ng mga sandwich, tagalipat ng mga manok. So ang rami mong gagawin din sa sandwich station <clears throat> kasi ang raming i-check doon kasi nasa iyo lahat yung mga produkto. Pagkatapos nun, uh, lumabas na ako, naging cashier na ako, doon na ako nagtagal. So, Uh, hanggang naging five years ako doon sa K F C Qatar. So thankful din para ako no sa Americana Company kasi malaki din siya yung tulong nila sa akin. Nang dahil sa kanila, hindi ako makapunta dito ngayon sa Croatia. So andito na po ako ngayon, pangatlong country ko na to yung Croatia. So laban lang tayo sa ating mga pangarap sa buhay. Nag-apply pala ako sa consultants or sa agency sa Humble Hunters sa Qatar. So cross country lang pala ako doon. Tapos nag-antay ako ng, nag-apply ako ng during Ramadan. Tapos yung work permit ko, dumating siya ng one month. Pagkatapos nag-apply ako ng visa application sa Kuan, Qatar din. Mga two months din siya. Pagkatapos doon, nag-advance ako ng resign kasi uh, sa aming company is uh, two months uh, render resignation. Dapat matapos mo yun. So nag-advance ako, natingga ako pala sa kung ano, na-stress din ako nung pag-apply ko dito kasi natingga ako ng one month sa accommodation namin. Uh, good thing is hindi kami pinaalis kasi bawal din yan sa law ng Qatar na paalisin ka na hindi ka pa na nakuan sa bago mong employer. So ayun, nang dumating na yung visa ko at saka yung ticket, so pum- sinend na po sa office para makuha na lahat yung mga pera, yung gratuity yung tawag. Tapos noon, pagkatapos uh, lumipad na ako dito. So nagbiyahe ako Qatar to Dubai, Dubai to Croatia. So andito na ako ngayon, nagtatrabaho sa isang hotel. Tagahugas lang po ako dito, pero okay lang kasi laban na ang sahod. <laughs> So dati pala, kwento ko sa inyo, nung dumating ako dito, yung parang mashock ka talaga sa trabaho, yung call, uh, work mo, kasi iba yung work mo doon, tapos pagpunta mo dito, iba din. So yan din yung uh, kuhanin nyo, i-check nyo, dapat alamin nyo yung trabaho nyo, tapos yung trabaho mo dito. So yung, kung yung offer sa'yo malaki dito, ka, kontra sa, kagaya sa akin na times two, so go na yon, push mo nang pumunta dito sa bansang Europa. Uh, okay din kung gawin mong stepping stone kasi yung kuan, Croatia is a Schengen country, so Schengen visa po yung gamit. So lahat ng country na uh, sa Europe is pwede mong mapuntahan kung may mga kamag-anak ka doon. Mag three months na pala ako ngayon dito, dito sa bansang Croatia. So na-assign pala ako sa, sa Dubrovnik Isla po sa Croatia. Pero magko-close po pala yung uh, isla pag winter. So ano po pala yung mga seasonal na trabaho dito, yung hospitality po na trabaho. So ang yung kontrata naman namin is one year, one year talaga yung nasa contract. Pero pag kuan mo kasi yung pag-apply mo, tapos uh, parang masagasaan mo yung winter, uh, mag-stop ka doon, mag-close kasi yung ibang establishment dito sa sa isla po. Kaya yun, babalik ka sa city, hindi okay naman siya kasi yung agency yung maghahanap sa'yo ng bagong trabaho. So, abangan nyo yung bago kong journey sa city. Kadish everyone. Thank you.